Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai upload. Mga kaduckers, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung mga pagpakain sa ating mga alagang itik. So, nilalagay muna natin mga kaduckers yung kangkong at lagyan natin ng binlid kasi wala na po tayong ipa. So, ganyan lang mga kaduckers ang ating diskarte para makatipid po tayo sa pakain dahil sa sobrang mahal ng feeds ngayon. So, ito na. Hinahalo na natin yung kangkong at binlid kasi wala na tayong ipa. Naubos na. So, ilagay natin sa trapal at ating ipapakain. Ang purpose ng trapal niyan para hindi po masayang yung mga pagkain. Kasi yung mga busog aalis na yan. Pagkatapos yung hindi pa nabusog, yun po ang magsimot ng mga naiwan nilang pagkain mga kaduckers. So ito na, atin nang pakawalan sila. So ganyan ang diskarte natin para lahat sila ay makakain. Hindi pwede yung maglagay ka ng pagkain na maghagis-hagis ka pa dyan kasi yung iba hindi na yan kakain. Sabay lang ng sabay, wala, takbo lang ng takbo yan. At lagi nga nakasunod sa'yo, nakabuntot. So paano sila makakain? Pagbalik nila doon ay simot na yung kanilang pagkain. Pero ang diskarte natin dito mga kaduckers, ginaganyan natin ang pagpapakain sa kanila. At pagkatapos, hinahagisan na naman natin yan ulit para yung hindi nabusog makakain na ulit. Pagkatapos, yung mga busog na ay pupunta yan doon sa tubig at maligo-ligo lang sila.
Itong ginagawa natin ay tinitipid natin yung budget natin sa malaking itik. Kasi mayroon tayong parating na siho. So, hindi natin pwede pakainin ng mga alternative yun. Kagaya ng kangkong. Hindi pwede ipakain sa siho yung mga kangkong. Ang dapat sa kanila ay pure feeds pa talaga. Sa pag-alaga kasi ng siho, mga kaduckers, mayroon tayong kinukuha na timing kapag wala tayong masyadong budget. So, ganito ang ginagawa natin. Hinahagisan natin sila ng butil ng palay para yung hindi nabusog, may pag-asa pang mabusog. So, mga kaduckers, ang pag-alaga ng siho, isang buwan bago ma-harvest ang palay o di kaya 3 weeks before harvest. So, yan po ang diskarte natin para tayo'y makatipid sa pakain sa ating mga siho. So, mula isang buwan, pakawalan na natin sila sa palayan para pagdating nila ng mga 4 months or 5 months sila, so pwede na nating pakainin sila ng ganitong klaseng pagkain dahil malalaki na sila. At sa pag-alaga ng itik, hindi pwede yung maarte ka dito, mga kaduckers. Kasi kapag ayaw mong madumihan, di ka talaga pwede sa itik. Kasi itong pag-iitik ay talagang madumi at mabaho, ika nga'y sabi nila. Totoo naman. So, magtiis-tiis naman tayo, mga kaduckers, ng ilang linggo na lang. Ipakawala na natin sila doon sa palayan dahil malapit na po ang harvest season.
Yung siho natin mga kaduckers, inatras ko yung paglabas nila kasi palaging umuulan at hindi pwede sa pag-alaga ng siho na palaging umuulan kasi giniginaw yan sila. At kapag ginawin sila mga kaduckers, maraming mamamatay sa kanila sa panahon ng tag-ulan. Sa nagtatanong po sa akin na ang itik natin ay lumiit na daw. O totoo yan mga kaduckers, yung itik natin maliit na lang. Kasi yung mga matanda na ay kinakaling na natin, kinakatay at inuulam natin mga kaduckers. So ito na naman mga kaduckers, ilalagyan ko ulit ng mga butil ng palay para yung hindi nabusog makakain ulit. O ganyan ang teknik natin. Napakalaking tulong po yung pagpakain natin ng kangkong sa ating mga alagang itik, pero hindi po pwede pakainin ng puro lang kangkong. So mayroong butil ng palay kapag wala tayong budget sa feeds. Pero mga kaduckers, pwede din tayong maggamit ng ipa ng mais at kangkong kahit wala na tayong butil ng palay at binlid. So ganyan lang po ang diskarte para hindi po masyadong maraming trabaho at bawas-bawas pagod na po sa atin. So dalawang klase lang ang papakain natin. Pwede yung kangkong ihalo natin sa ipa ng mais, o di kaya yung ubod ng saging at saka ipa ng mais. So ganyan lang po ang ating gagawin mga kaduckers. Kung saan lang po yung napapabor sa atin, yun lang po ang ating gamitin. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Shout out pala dyan sa lahat kong mga subscribers at viewers. Thank you very much sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin.